Ikaw, kinsa man kang anak?
Anak sa abo.
Abu Sayyaf?
Imo, imo ang papa, Arabo o abo lang?
Abu Sayyaf.
Abu Sayyaf. Abu Sayyaf day ka.
Karong adlaw guys, magpabukid na pud ta. Pagkapresko lang gyud sa hangin diring dapita guys. Kanang mga tanom nga inyo makita guys. Ah, dili na ako ah. Og naabot na yun ko diri sa balay sa akong igsoon guys. Mao ni ako naabtan ang ako ang pagumangkon. Siya day si Junjun. Medyo nalisuan ni siya gamay sa pangisip guys. Napasmo daw ni siya mao na ingon ani. Tungod sa kawadon guys, wa gyud ni siya napatambalan sa akong igsoon. Tungod lagi kay walay kwarta ikapatambal, twenty ka tuig nakapin nga gaantos si Junjun sa maong sakit. Karon atong sulayan og pakiginabi si Junjun kung tarong na ba ni siya manubag.
Apil sa na. Abe, Junjun eh.
Mm. Mga apply lagi daw siya trabaho. Unsa may applyan nimo John? Unsa applyan nimo?
Yeah, labor.
Di mo maestro daw na siya.
Labor, labor.
Mag security guard ka? Ha? Dili unsa man? Unsa man? Smile sa daw, smile daw ang, ang ipon pakita. <laughs> Pakita ang ipon ba? Pakita. Sina. Smile ba?
Smile ba?
Ito. <laughs> Ayo tabunan kay pearly white teeth ba na? Tara. Tara nga ba? Uh, mo ni imong kano, imong muse. Na. Eh siya gwapa daw yung mama.
I D.
Ha?
I D.
Ay.
I D? So na I D?
I D.
Ay picture.
Ah, picture ka?
Dili, picturean. Oh.
Pa-I D?
Oh.
Ngano sa ikuan P W D nga I D?
Magpa-I D ka?
Ah, na P W D. Ah, magpensyon na ka.
Oo.
Ah, dagan na tagang palit ng sigarilyo.
Ah, pila
Sigarilyo.
Oh.
Sa iskalang.
isa ka ra gyud.
Isa na makabuok na iya
Tuwak mama.
Isog imo mama.
Asa asa ni mama nimo?
Asa may mama day?
Sa ngalan mama nimo?
Boxer.
Boxer. <laughs> Boxer yung mama?
Sa ngalan mama nimo?
Sa pangalan sa imong mama?
Pangalan.
Johnny.
Yani.
Ngalan nimo?
Nga!
<laughs> Oh, kaila si mo mama?
Unsa ngalan ani?
Utanan dito siya. John, imong mama asa? Patay naman to.
<laughs> Mao na ni ron.
Kinsa man niya? Kinsa ni?
Oh.
Si Johnny.
Jan.
Ay, dili. Apa, kukuha na na. Malum na. Kailan kasi dahil sa unang dugay ka na uli dili?